Umpisa na ang laban. Magpalit na tayo ng anyo. Magsipaghanda na kayo malapit na ang labanan. Sila ang aming mga kalaban. Narito na ang mga kampo ng kadiliman. Elliot, Behemoth, <laughs> sa tingin nyo ba mananalo kayo sa amin dito na kayo malilibing <laughs> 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 Abangan Ang sagupaan Nang kabutihan Laban sa kasamaan